Isa sa mga top reason kung bakit nagyeyelo ang ating evaporator ay pag sira na yung ating expansion valve or pwedeng barado yung ating expansion valve kaya nagyeyelo yan. Isa sa mga indication dyan, like for example, nagda-drive kayo, biglang mawawala yung blow ng hangin. Malakas naman yung ugong ng blower pero walang lumalabas na hangin. Then pag pinatay mo yung aircon mo, mga five to ten minutes, okay, inon mo ulit, malakas na ulit yung blow. So posibleng nagyeyelo yung inyong evaporator. At pag binuksan niyo yan sa may engine bay, yung tubo ng inyong aircon mamumuti yan. Yan, posibleng nagbabara na ang inyong evaporator. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at ano daw ba yung common reason kung bakit nagyeyelo ang evaporator? Well, yun nga, expansion valve ang isa sa pinaka-common or pwedeng kailangan ng linisan yung inyong aircon kaya yan nagkakaroon ng problema. Pwedeng sira na yung expansion valve o kailangan siyang linisan. Kumbaga yan yung pinaka-common na issue, no? Well, pwede rin namang ibang issue yan. Like for example, sa akin nangyari, hindi expansion valve yung naging problema, uh, nagka-problema naman dun sa relay. Yung relay naman, eh, continuous lang na naka-engage yung aking compressor. Kaya nagyelo yung aking, uh, yung aking tubo, okay, dun sa aircon o dun sa aking uh, evaporator, eh nagyeyelo nga. So yun nga, paano ba natin ma-determine kung nagyeyelo na yan? Well, isa sa pinaka-common dyan is yung halimbawa, nagda-drive kayo, then mapapansin ninyo, uh, naka-on yung aircon ninyo, malakas naman yung blow ng blower, narinig nyo naman yung ugong, pero nawawala yung blow ng hangin. Although medyo may lamig naman yung blow ng hangin, pero mahina. Parang barado. So kasi ang nangyayari doon, nag-accumulate na ng yelo yung inyong evaporator. Okay? Kaya yan nangyayari yan. So kung sakali man, ano, uh, pwede nyong to, to check din kung talagang evaporator nga talaga o nagyeyelo nga yan is pwede nyo rin i-check yung inyong yung line ng aircon dyan sa may engine bay ninyo. Kung namumuti yan, okay, so posibleng yan na. Okay, kailangan nyo ipa-check yung expansion valve o maybe kailangan nyo palinisan. Okay? So kung sakali man, ano, halimbawa, yun nga, nag, uh, nawala, nag, nawala yung blow, humina yung blow, pero ang lakas nung, nung ugong nung inyong blower, so try ninyong patayin yung inyong aircon. Siguro mga five to ten minutes, okay na yun. So kumbaga, mangyari kasi doon, magme-melt yung yelo. Okay? So pag sakaling inon na ninyo ulit yung inyong aircon, so posibleng lumakas na ulit yung blow ng hangin. So ganun na yon. So isa yan sa mga posibleng issue, no? Uh, pwedeng barado, pwedeng madumi, okay? So kung sakali man, ano, mas maganda dalhin niyo yan sa mga trusted na repair shop ninyo ng aircon para ma-evaluate ng mabuti kung ano ba talaga yung nagiging problema ng inyong sasakyan. Uh, so yun nga, yun nga, expansion valve yung pinaka-common.